Yan mga idol, good morning. So, dito tayo ngayon sa tabing dagat at saka tabing ilog. Kasi dagat na po dyan, oh. Dito naman tabing ilog. May mga nakita kong patay na isda, mga maliliit pa mga lods. So pakita ko sa inyo ano kayang nangyari dito. Yan oh mga lods, oh. Yan oh, patay na butete. Yan. Dami. Tsaka maliliit na isda. Nangamatay sila, oh. Yan oh. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yan, pero daming namatay. Yan oh. Oh. Hindi kaya may nanguryente dito o kaya naglagay ng poison sa mga isda, oh. Ayan oh, butete. Maliliit na isda. Dami pa dun guys. Namulot na nga ako. Ito yung pinulot ko, oh. Oh, nakita ko. Ito mga lods, oh. Paulam ko sa mga alaga kong pusa. Nanguha tayo. Ayan, tama na to. Ayan. Oh, kita nyo. Dami oh. Maliliit na isda. Oh, meron pa rito oh. Yan. Dami. Ano? Oh. Patay na isda oh. Ito, butete. Daming patay na butete. Marami pa dun. Sa gilid niyan. Sa gilid niyan mga lods. Daming namatay na isda. Yan yung pamingwit ko. Pero wala pang nakuha. Ano kayang nangyari dito mga lods? Ito yung ilog namin oh.